No-show si Vice President Sara Duterte sa subpoena ng National Bureau of Investigation ngayong Biyernes, kaugnay ng kanyang pahayag na ipapapatay niya ang Pangulo kung sakaling may pumatay sa kanya. Sa sulat ng kampo ng pangalawang Pangulo na isinumite sa NBI, itinuro niyang dahilan ang ipinagpalibang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability tungkol sa paggastos niya ng pondo. Gaganapin dapat ngayong araw ang ikawalong hearing ng Kamara, pero bandang alas 3 ng hapon itong Huwebes, inanunsyo ng mga mambabatas na postponed ang pagdinig para bigyang daan ang investigasyon ng NBI. Sa sulat ng abogado ni Duterte, humingi sila ng kopya ng reklamo laban sa kanya at iba pang dokumentong may kinalaman sa investigasyon. Isa sa request ng pangalawang Pangulo, bigyan siya ng kopya ng tanong, bagay na pinag-aaralan na daw ng NBI. Samantala, kasama rin sa ipapatawag sa Disyembre ang ilan sa mga nakilahok sa online press briefing, kasama na ang tauhan ng Vice President at ilang miyembro ng media. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, unang ipatatawag ang piling participants ng press conference bago ang subpoena kay Duterte sa December 11. Pero paano kung hindi pa rin sumipot ang bise?
Pagka walang justifiable reason, bakit hindi makaka-appear, we will proceed. Tapusin na namin yung investigation based on what we are holding, yung evidence na hawak namin.
Ayon kay Santiago, importanteng makipagtulungan si Duterte sa kanilang investigasyon para malaman din ang pinagmulan ng sinasabi niyang banta sa kanyang buhay.
Siya ang nagte-threat. Pero yung nagte-threat sa kanya, hindi natin alam kung sino. Hindi niya sinasabi. Diyan namin kailangan ng cooperation ni Vice President.
Hindi naman umubra ang rason ni Duterte para sa ilang mambabatas. Hirit ni House Assistant Majority Leader Jay Khonghun, tila may sakit na pag-iwas ang bise, gaya na lang aniya ng pag-iwas niya sa issue ng confidential funds.
So sana harapin na lamang niya ito ng diretso dahil kawawa naman ano, yung mga ordinaryong mamamayan pag nasa subpoena, lalong-lalo na ng NBI, ito'y humaharap. Dito natin nakikita na pag ikaw ba eh makapangyarihan at mayaman, eh hindi ka na kailangang humarap ano, sa mga ganitong klaseng patawag.
Tinawag namang arogante ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega ang hindi pagdalo ni Duterte sa investigasyon. Wala pang bagong pahayag ang Office of the Vice President hinggil sa utos ng NBI, pero sa isang video, may mensahe si Duterte sa gitna ng aniyay krisis na kanilang hinaharap.
We assure the Filipino people that even in times of crisis and without resources, we shall stand tall, strong, and resilient in our service to the Filipino people. We will not break.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.